Yun. Mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Umaga pa naman ngayon dahil mag-aalas 11 pa lang mga kabisay. Pero hindi lang ako nakapag-video kanina nung nag-ano ako. Nag-harvest ako dito <laughs> mga kabisay sa aking mga ampalaya. So yun nga mga kabisay. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento dito sa aking mga kapaligiran. So pagpasensyahan nyo na, bihira tayong makapag-upload dahil yun nga, busy-busy ang inyong Tay Visay, ang daming inaasikaso. Tulad niyan, oh, kaninang umaga, andyan ako nakatutok sa mga sanga ng kawayan pero hindi ko pa naiimis lahat. Lilinisin ko yan. At salamat nga pala sa inyong lahat dyan mga kabisay na kahit papano ay naandyan pa rin kayo at nakasuporta. So taos puso ako nagpapasalamat sa inyo dahil kahit papano, kahit minsan lang ako mag-upload ay naandyan kayo at sinusuportahan ang aking kaganapan dito. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay and mega mega love shout out. At sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan. Sa anumang oras ng inyong mga panonood nito, sana ay nasa kondisyon ang inyong pangangatawan at sana ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito. Kahit minsan lang nating ma-update mga kabisay, pero kahit papaano ay nagpapasalamat ako sa Panginoon na hindi niya tayo binibigyan ng problema sa kalusugan. So patuloy niya tayong ginagabayan at binibigyan ng kalakasan upang magampanan ang bawat kaganapan ko dito sa aking mga halaman. At sa awa ng Diyos mga kabisay, ako ay nakapag-harvest kanina sa aking ampalaya. At yun nga, sa awa ng Diyos ay kumita rin tayo ng kaunti. At gusto ko nga pala sa inyong ipakita ang aking ibang mga kaganapan dito. Alright, let's go mga kabisay! Ating puntahan. At yun nga mga kabisay, gusto ko lang kayong i-update dito sa aking mga halaman na sa ngayon ay ang aking ampalaya ay nakarecover na sa pagkakasunog niya nung <laughs> nakaraang pag-spray ko na nawala na sa oras. At sa awa ng Diyos ay medyo green na siya, nawala na yung mga tuyong dahon, ayan. At medyo marami siya ngayong Mga panibagong bunga. Ayan, kung makikita nyo. Nakapag-harvest ako kanina at sa awa ng Diyos ay naka-5 kilo naman ako dito sa kaunting ampalaya ko mga kabisay. At mayroon pa tayong mga hindi sinamang i-harvest dahil medyo alanganin katulad na rin. Mga alanganin pa. Kaya inuna natin yung medyo malalaki-laki na. At dito ay mayroon na ring malalaki. Kaya lang sa susunod na ito. Ayan, mayroon ng malalaki doon banda. At gusto ko kayong i-update dito sa akin naranghito mga kabisay. Ayan, malalago na sila. At nung makikita nyo nung una, ito ay mga kalbo. <laughs> Dahil napasok ito ng mga hindi magandang kulisap. <laughs> Kulisap talaga. At ayan ang aking mga ampalaya. Sa awa ng Diyos ay marami nang nakabitin. At thanks God na nakarecover siya. Akala ko nga ay hindi na ako makakaharvest. At sa awa ng Diyos ay nakaharvest din. At ito ang aking mga daranghita. Sa awa ng Diyos ay magaganda na. At ayan, malalago na. At dito naman sa awa ng Diyos, yung aking sili mga kabisay. Ayan, namumulaklak na at <laughs> ang sama nga laang dahil inunahan ako ng harvest ng kambing. Ayan, na dali naman ng kambing yung bali 10 puno na may kambing na nakawala at diyan pumasok. At ito naman, ayan, sa awa ng Diyos ay marami ng mga bulaklak. At siguro mga February makakapag-harvest na tayo nito. At yun nga pala mga kabisay, meron akong ipapakita sa inyo na sa awa ng Diyos ay nakapag-harvest na rin tayo. At kanina ay naka 5 kilo din ako. Pero order lang kasi yun mga kabisay, kaya hindi ko dinamihan yung hinarvest ko. Bali nakapag-harvest lang ako ng 7 puno. At ayun nga, sa awa ng Diyos, naka 5 kilo naman. So kahit papaano ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon na meron tayong kaunting kinita kanina. At doon sa bandang iyon, sa mga Hawaii, nakakuha ako ng 3 kilo. At dito naman sa Luyang Tagalog, nakakuha ako ng 3 kilo. It means 5 kilo lahat. So, ayun, kumita tayo sa awa ng Diyos. At meron na tayong mga nakaprepare ditong pananim. Siguro, next week, pag nakatapos-tapos ang inyong Tay Visay sa mga gagawin, ay itatanim ko na to. Bale, 3 klase ito mga kabisay. At meron tayong Hawaii, luyang Hawaii, ito luyang Tagalog. Medyo marami yung luyang Tagalog natin. At ayun naman ay luyang dilaw. So atin niyang itatanim mga kabisay pagsasama. Pero magkakaibang ano sila, magkaibang linya. May kanya-kanya silang area pero halos iisa lang ang kanilang pagtatamnan ko. Doon sa nililinis kong iyon sa loob ng turil, doon ko siya itatanim. At sa ngayon, focus muna ako dito sa aking ginagawa mga kabisay at malapit na rin akong matapos dahil yung aking kubo ay parang medyo naging marumi na ulit. Dahil nga, ayun, medyo dumami yung aking linisin na ulit. Imbis na malinis na ito sana mga kabisay, eh, nagkuha kasi ako ng kawayan mga kabisay, gagamitin ko dyan sa gagawin kong CR. At mayroon na naman akong panibagong itatanim doon mga kabisay. So sana sundan nyo na lang sa sunod kong vlog dahil magtatanim ako dyan mga kabisay ng another rambutan sa pababang iyan. Idudugtong ko dito sa mga daranghitang itinanim ko. So ang kasunod niyan ay puro na naman rambutan. Alright. At sana subaybayan nyo mga kabisay. So ayun lang mga kabisay, ito lang munang may update ko sa inyo yung aking konting kaganapan dito dahil hindi pa tayo nakakapag ayos ng ibang area. Meron pa tayong mga lilinisin mga kabisay yung doon sa unahan na yon, sa may bandang kahoy na yon. Lilinisin pa natin yun at para maganda-ganda namang tingnan. So sa ngayon ay utay-utay muna tayo dito sa malapit sa kubo para malinis ko na ito at makapagkilos naman tayo ng maayos kasi parang masikip sa tingin ko mga kabisay eh. Alright mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat. Mega mega love shout out na lang yan sa inyong lahat. Wala na akong papangalanan para walang maghinanakit. So mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, wala tayong ibang ipinapaalala. Laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang ating mga kaganapan sa buhay at naway maging ligtas sa anumang mga kapahamakan. So, alright, mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. God bless us. Bye bye.